Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, may magbabalik! Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga makamamasam dyan na laging sumusuporta, na talagang solid na sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang may magbabalik daw. So, sino ba to? So, eto na nga, syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay talagang na-excite na maipakilala ang lahat ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines. Pero kasi mukhang na-extend yung kanilang mga pagtanggap ng mga kandidata kasi ngayon ay dapat tapos na yan noong nakaraang linggo, hindi pa pala. <laughs> Dahil may mga humahabol pang kandidata mula sa mga iba pang lalawigan. So kahapon nga, di ba, ni-reveal ng Sultan Kudarat ang kanilang magiging pambato dito sa Miss Universe Philippines. At ito nga ay wala nang iba kundi si Chelsea Fernandez. Yes. So, yan. Talaga naman naloka tayo lahat, no? Dahil syempre, isa tong dekalibreng kandidata na pumunta dito sa Miss Universe Philippines na galing sa Binibining Pilipinas at naging Binibining Pilipinas Globe 2022. So, ano bang masasabi ko sa mga taga Binibining Pilipinas? Ang masasabi ko, naloloka ako sa kanila. Title holder sila doon pero hindi nila masungkit-sungkit ang corona ng Miss Universe Philippines. So, tingnan natin kung masusungkit ni Chelsea Fernandez ang corona, di ba? So, exciting yan. Pero ito nga, may hahabol pa daw. Kasi may mga ilang lalawigan pa na hindi pa nagre-reveal ng kanilang mga pambato. So, may sabing ganon, galing uli daw sa Binibining Pilipinas. Meron naman daw na galing na daw dito sa Miss Universe Philippines. At, ayun nga, meron daw kandidata na galing daw nung nakaraang taon.
Sino kaya sila, di ba? So ngayon, umuugo ngayon sa social media ang mga palaisipan kung sino to. Nandiyan syempre para sa Bataan, di ba? Kasi ang Bataan wala pa silang nire-reveal na candidates eh. At meron din syempre sa Quezon Province. Ang Quezon Province dapat si Maureen Montagne to eh. Ewan ko kung ano ang nangyari, bakit hindi na siya natuloy. Kasi nga daw, dahil ang rason niya dahil sa kanyang kontrata na hindi daw pwede pang sumali sa isang national pageant. So, ayun yung kanyang dahilan. So, syempre marami nang hinayang. Ngayon, ang isip ng lahat, sino ang magiging pambato ng Quezon Province ngayong taon na to? And then, ayun, umuugong nga sa social media na baka si Ahtisa Manalo ito. So, <laughs> yan. So, yes, Ahtisa Manalo, isa sa mga nakikita ng kadamihan na pwedeng magbalik ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Pero kasi naging very open din si Ahtisa Manalo kung magbabalik nga ba siya dito sa Miss Universe Philippines. Ang kanyang sinabi noon, nakaraang taon, yung bago mag-New Year, ang sabi niya, sasali pa daw ba siya? Ang sabi niya, wala daw siyang plano. Dahil nga, syempre, yung preparasyon ay hindi siya ganun kahanda. Wala na daw time. At eto namang pagpasok ng 2025, very active naman si Ahtisa Manalo sa pagiging hurado mula sa iba't ibang lalawigan ng lugar natin, di ba? So, nakita natin siya sa Laguna, nakita natin siya sa mga iba pang lalawigan na nag-judge bilang isa sa mga pumipili talaga ng ilalaban ngayon dito sa Miss Universe Philippines. And then, parang feeling ko din, medyo komplikado dahil isa siya sa mga naging reyna nung nakaraang taon at magpuputong ng korona <laughs> ngayong taon, di ba? Bilang Miss Philippines Cosmo. So, hindi natin alam kung siya nga ba to. Pero looking forward tayo dahil syempre exciting to pag nagkataon. Kaya lang iniisip ko, ready na ba talaga si Ahtisa kung sakaling siya nga ang magiging pambato ng Quezon Province ngayong taon na to? So, abangan natin ang revealing ng Quezon Province. So, hindi ko pa alam kung kailan, but umasa tayo ngayong linggong darating. Kasi ang alam ko, ipapakilala na ang mga candidates sa Sabado. Pero pwede pa yan maurong sa susunod na linggo. Kaya abangan natin. So, isa to sa mga nakaka-excite na momento, no? Ay, nako, nakakakaba, nakakatakot, at nakaka-nervyos. Tingin nyo ba, si Ahtisa ba to? At ito pa, may nagsasabi sa pambato naman ng Bataan ay ito nga si Ana Valencia daw ang Papasok dito. Hindi ko to confirm pero ito yung usap-usapan sa social media dahil isa din to sa mga ginugulat tayo. <laughs> Si Ana Valencia. Medyo sabi ko nga exciting to pag nandito si Ana Valencia. Alam niyo sa totoo lang si Ana Valencia, gusto ko din to mag-Miss Grand. <laughs> Pero ewan ko ba, bakit nandito sila sa Miss Universe Philippines. Pero tingnan natin kasi naka third runner-up dito, second runner-up dito sa ano, sa Miss Globe last 2023, o di ba? So yun. So tingnan natin kung siya nga ang magiging pambato ng Bataan. Abangan natin 'yan. At hindi lang yan. Inaabangan din natin kasi meron din na pag-uusapan sa social media si Pauline Amelinxc nga daw. Magbabalik din daw. So alam naman natin si Pauline Amelinxc na very active ngayong magpapayat. Dahil nga, di ba, itong mga nakaraang buwan, nakita natin na talagang fit na fit na ang Pauline Amelinxc at talagang todo-todo ang pag-e-exercise. At hindi lang yon, medyo parang mas nagpapaganda siya ngayon ng bonggang-bongga. Kaya isa sa mga naiisip ko, hindi kaya si Pauline Amelinxc to? <laughs> Di ba? Kasi di ba, alam naman natin na very open din naman ang Pauline Amelinxc na gusto uling lumaban ng Miss Universe Philippines. Pero wala akong update sa kanya after niyang lumaban sa Supranational at naging first runner-up doon. Pero kung magbabalik siya this time, syempre mas malakas na siya ngayon, lalo na napatunayan niya sa atin na kaya niyang kumabog sa international stage, di ba? So parang feeling ko, my God, matinding bardagulan talaga ang magaganap ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. And I think this is it, guys. Ito na talaga yon. Ang lalakas talaga nila kung sakaling nandito si Pauline Amelinxc or si Athisa Manalo or si Ana Valencia na para madagdag doon sa mga na-reveal ng kandidata na returning back beauty queens, di ba? So, nakakaloka na talaga ang Miss Universe Philippines. <laughs> So, bakit sila nandirito lahat? Pero, kanino ka ba mas exciting kung sakali na merong sa kanilang magbabalik? Ako, to be honest, excited ako for Pauline Amelinxc. Di ba? Bakit hindi? Diyos ko, sabi ko nga kanina, mas maganda na ang profile ng Pauline Amelinxc, ano na siya, panalo, mas palaban na, mas pasabog, kaya niya ng umarangkada ng bonggang-bongga. And then, kung siya nga to, edi ang saya. Ang saya ng magiging laban sa Miss Universe Philippines. At kung nandito din si Ana Valencia, oh my God, talagang panalo talaga ang Miss Universe Philippines. Pero syempre, ang isa sa mga inaabangan ko talaga, kung si Athisa Manalo nga ba ang magiging pambato ng Quezon Province ngayong taon na to. Alam nyo guys, naisip ko lang kung si Athisa Manalo to, Hindi ko alam kung kaya ni Athisa Manalo manalo dito, pero nandoon ako na, sige, hindi ka naman magdidesisyon kung feeling mo, ano, hindi ka handa, di ba? So, sige, tignan natin. Anyway, so I'm so excited para sa kanilang lahat. Pero kung ikaw ang tatanungin ko, sino nga ba ang gusto mong magbalik sa kanila? Sa mga napag-usapan natin kandidata, Athisa Manalo or Pauline Amelinxc? Kung babalik nga ba si Ana Valencia bilang pambato ngayon ng Bataan sa Miss Universe Philippines, ano tingin mo ang tsansa niyang makuha ang korona ng Miss Universe Philippines? Iba din ang ganda ni Ana Valencia. Iba din yung height at yung katawan. Kaya sabi ko, oh my gosh, I'm so excited na talaga. So, yon. So, kayo guys, ano ba guys ang tingin ninyo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ko ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.